So what's up mga ka-Something Nicer? So ngayon po ay natuloy din po yung schedule ng cleaning ng ating aircon ng ating pangnegosyo van or ng aking Versa van. So ngayon po, i-share ko po sa inyo. So ayan guys, nililinis ko po ngayon yung mga dumi-dumi nung gumawa. Hindi naman totally kasi din, pero ako po kasi ay medyo metikuloso. Gusto ko po talaga ay ganyan kalinis. So yung kanila po kasi, nagliliktes po kasi yung mga yan, yung mga nag-cleaning ng aircon o gumagawa ng aircon kung may singaw. So may mga tulo-tulo po dyan ng tubig. Yan, nililinis ko po yun. So ito nga po, basang-basa yung ating flooring. Medyo tutuyuin ko rin po yan. So ayan po, i-share ko po sa inyo ng ating pong makina ng ating pangnegosyo van ay ating inaalagaan. Kasama po yan sa pag-maintain para hindi po sakit ng ulo, no? Bukod sa nakakatulong sa atin sa pangnegosyo ang ating biniling sasakyan, hindi po siya nagko-cause ng dagdag gastos para bilihan siya ng pyesa. So ayan, isa po sa inaalagaan natin yan. So ngayon po, meron naman ako i-share sa inyo. Naabot din po tayo ng isang buwan mahigit. So sa isang buwan mahigit na pong yan, eh natuloy din po yung cleaning. Kasi ito po ay nung sa tatlong mekaniko po ng aircon ng dalawang shop, isang tao lang ang ating pinagdalhan. So sa unang tao, share ko po sa inyo, pina-check po natin, then hindi nagbabawas ng freon. So cleaning, pero sa kanila, palit evaporator, palit ang condenser. Tinanong ko ang quotation kung magkano magagastos para mapagandaan. So nag-quote po sila ng 25,000 cleaning, then palit ng evaporator at condenser. So medyo malaki, hindi practical or hindi ako satisfied dun sa ginawa nilang estimate. Then after 2 weeks, lumipat ako sa ibang shop, pina-estimate po ulit natin, pina-check. So chinek ulit yung sa freon. So hindi po ulit nagbabawas ng freon, pero nagiging hilaw nga po yung lamig. Napansin ko po yun eh, kaya ako po siya pina-schedule ng cleaning dahil matagal na po hindi nakikleaning ang aircon nito. So pag tanghalin tapat, ramdam mo na yung init, hindi na ganun kalamig, hindi kagaya ng mga nakaraang taon or buwan. So nagpa-quote po tayo. Palit ng expansion valve and dryer. So ang mahal po ng expansion valve na siningil po sa akin, 5,000 ang isa, eh dalawa ang kailangan, so 10,000 kaagad. Ang dryer ay 1,500. So tandaan niyo po yung mga binabanggit kong presyo. Kasi maririnig niyo po yan, lalo doon sa mga nakabersa ba na ganun yung sinasabing presyo. At yung evaporator, papalitan, 6,000. Tapos nung sinilip ulit, yung condenser palitin, nasa 8,000.
Plus labor. So sumatotal na, meron pa po kasing binanggit pa eh. So sumatotal sila ng 23. So mas mura ng 25, eh, ng 2,000 dun sa naunang shop kasi siya ay 23. Then hindi po ako satisfy. Ngayon po, nagkaroon kami ng kausap na nagtatrabaho mismo sa paggawa ng compressor. So marunong siya mag-repair kasi yun yung sideline niya sa kanilang bahay. Binisita yung unit natin, then chinek din po niya yung freon kung nagbabawas, pero pagdating po sa kanya sabi na, nabawasan daw. So ayan, chinek po doon yung sa freon, nandun po kasi yung compressor eh. Ayun yun, kung makikita yung may belt na yan, ito. Yung motor na yun. Compressor po yan. Nagbabawas daw, tapos merong moist dun sa supply ng aircon hose. Ito, yung mga hose na to. Yan, sa aircon po yan. So, pinakot ko, direct to the point kung magkano magagastos. Sabi, sir, cleaning lang po yan at expansion valve dalawa. So, sabi ko, magkano yung expansion valve tapos dryer, sir, palitan na natin kasi mukhang original pa rin yung dryer, palitan na rin natin, mukhang mahina na rin yan. So, ito guys, dito kayo magugulat. Sa kanya, sabi, sir, 1,400 lang po lahat-lahat ang ating expansion valve. Then ang dryer ay nasa 800. Tapos ito po, papakita ko sa inyo, isa pang pinaltan. So ayan guys, nakikita nyo po yan. Isa yan sa pinaltan nung mag-aircon na gumawa kanina nitong ating unit. So ito po ay 600. So ngayon po, ito po nakakagulat. Ang total lang po ng binayaran ko, pati kasama na yung labor, is 7,300. So ang laking diferensya dun sa dalawang shop na nauna na 25 at 23. At pagdating sa kanya, 7,300 lang ang siningil kasama na raw ang labor. So kinlining, so papakita ko po sa inyo yung kinlining niya. So yun guys, no. Ito yung evaporator. Nilinis po nila yan, pati yung filter doon sa loob ng, sa likod ng mga basahan na yan. Then, binaklas po nila yan lahat. Nilinis po nila lahat yan, lalong-lalo na po ito. Marami po silang pinakita sa akin dumi na tinanggal yan. Nilinis po nila yan. Yung blower na yan.
Pero guys, ang laki ng diferensya. So nilinis lahat, supply, pati yung mga drain, yung sa mga hose, baka kasi nagje-jelly, nilinis na po nila yon. Pati nga itong pinakita ko sa mga loob na yan. Yan. Pero ang siningil lang po nitong tao na to ay 7,300. So napakalaking diferensya po dun sa dalawang shop na nauna. So may bibigay ko lang po sa inyong tip. Wag po kayo basta-basta kung may Versa van kayo at alam niyo naman na wala namang sira tapos nagiging hilaw lang yung lamig. Kung maghahanap kayo ng mekaniko, wag po muna kayo basta-basta go ng go kasi kalimitan sa kanila, gaya na na-experience ko sa dalawang shop na to, ang hinihingi sa akin nung una ay 25 at itong pangalawa ay 23, tapos sa expansion valve pa lang 5,000 ang isa. Tapos pagdating dito sa tao na to, dalawa ay 1,400. So ganong pananaga ang ginagawa sa mga nagpapagawa sa kanila. Tapos kinutan ako ng 10,000 sa dalawang bulb pala, expansion valve. Tapos 1,500 ang dryer, which is dito sa isa, 800 lang ang dryer. Tapos 1,400 ang expansion valve. Kaya sabi ko nga sarili ko, buti na lang hindi ako nagmadali. Ang problema lang po, no, hindi ko na-share kung paano nililinis. Dahil po ay Mother's Day ngayon, nag-celebrate na rin kami at pinagkatiwala ko sa tao na iwan yung unit ko dun sa kanyang bahay kung saan nasaan yung shop niya. So binalikan na lang namin. So gamit natin yung ating personal car, dala namin yan. Kaya nakapag-celebrate kami nung iniwan namin sa kanya to. At itong resulta guys, sa 7.3 mo, ang pinaltan lang, mga o-ring. So yun, binayaran natin yon, yung o-ring, expansion valve, dalawa, dryer, at yung pinakita ko kanina. Sa 7.3, sobrang ganda ng performance nitong lamig ng aircon. Para ulit po siyang, hindi ko masasabing bago eh. Kasi nung bago, nagmo-moist talaga ang lamig niya sa mga ganito eh. Or baka siguro sa sobrang init na lang talaga kaya hindi ko nakita ng moist. Pero malamig po talaga. Tapos pagdating dito sa bahay, sinara ko, pinasok ko yung ating personal car. Then, pagbukas ko nitong ating pangnegosyo van para linisin yung mga pinaggawaan, ang lamig pa rin po ng singaw nung loob nitong van. Doon pala sa performance na yun guys, satisfy ako doon sa trabaho nung tao. Ang kagandahan nito guys, no, marunong silang lahat, hindi ko po sila may inano doon. Pero ito kasi, rektang sa kumpanya ng compressor ng aircon, nagtatrabaho. At maganda pa nun, sa hindi nating pagmamadali, ang laki ng natipid po natin.
Kung gusto niyo pong makilala siya, mag-PM lang po kayo sa Something Nicer page dito sa Facebook or sa YouTube. I-recommend ko po siya sa inyo. Although hindi po natin siya kaagad na mapapa-oo dahil po ay siya po ay nagtatrabaho sa company. Yan nga po sa aircon. So i-schedule po niya kayo. Tapos doon po niya kayo papupuntahin sa bahay nila sa Santo Tomas. Dito po sa Santo Tomas, Calamba, Laguna. Doon po ang bahay niya. Malapit lang po. Nung una akala ko malayo, pero nung pinuntahan po namin malapit lang. So doon po sa mga may Versa van at lalo doon sa mga bibili ng Versa van at ang inaalala niyo maganda yung unit na mabibili niyo pero paano yung performance ng cleaning ng aircon, kasi sa lahat ng sasakyan yan po talaga ang ano eh, laging nauunang ipalinis. Kahit mga brand new, pag dumating na mga gantong 5 years o ganito na yung natakbo, kailangan ng i-cleaning. Ang kinakatakot po ng iba, baka lalong matuluyan masira. So dito po hindi. Kung kayo po ibibili ng second hand, tapos ang problema yung aircon, meron po akong i-recommend sa inyo itong tao na to. Huwag po muna kayo magpadalos-dalos sa mga shop na talagang tumataga ng presyo. Talagang gulat na gulat kami, lalo po ako kasi ako yung nagdadala sa mga shop, itong quotation sa akin, may resibo. Pero pagdating sa taon to, 7.3, ganun lahat ng ginawa at ito lang yung pinalitan dahil hindi naman daw kailangan palitan yan, cleaning lang. Dahil sa nakita niya, maganda pa ang performance at appearance nung parts. Talagang cleaning lang. So, pinagkatiwala natin yun. So, i-update ko po kayo dyan pag nakailang buwan at ganun pa rin, i-update ko po kayo dyan sa performance yan, sa mura. Or baka, kasi isipin ng iba, baka mura nga, pero bandang huli, ilang buwan, mapapamura ka, no? I-update ko po kayo dyan para maiwasan pa rin natin yung mura. Doon na tayo sa mahal, pero 100% tatagal. Pero ngayon, susubukan po muna natin tong mura at kung tatagal. Pero satisfy po sa gawa ng tao at mukhang ano po, tatagal po ito. Hindi natin pagsisisihan na nagalpas tayo ng 7.3 tapos magba-back job. So yun lang po. Doon po sa mga gustong makilala tong tao na to para ipalinis yung aircon nyo or pa-check up, PM lang po sa Something Nicer page sa Facebook at YouTube channel natin at doon po ako magre-reply sa inyo. So yun lang po. Maging wise dahil mahirap kitain ng pera. So, peace out.